Ang benefit na matatanggap ng isang naglilingkod sa Diyos ay hindi naku-quantify sa bagay na material. Hindi yan nasusukat sa bagay na material. Basahin natin ang 12:15 ng Lucas.
At sinabi niya sa kanila, "Mangagmasid kayo at kayo'y mangag-ingat sa lahat ng kasakiman, sapagkat ang buhay ng tao ay hindi sa kasaganaan ng mga bagay na tinatangkilik niya."
Kung ang tinatanong mo sa aking benefits ay mga bagay na material, ang sabi ni Kristo, mag-ingat kayo sa lahat ng kasakiman, sapagkat ang buhay ng tao hindi dahil sa kasaganaan ng bagay na tinatangkilik niya. Hindi dahil na marami kang pera o marami kang tinatangkilik, pag-aari, kayamanan, ay mabubuhay ka na. Ang katunayan, merong mayayaman, eh gusto pang mabuhay, eh patay na. Ang ibig sabihin, tama ang sabi ni Kristo, ang buhay ng tao hindi sa karamihan ng bagay na kanyang tinatangkilik. Pero merong mahirap naman, mahirap, walang pag-aari kahit ano, nakikikain-kain lang, buhay. Meron ngang mahirap eh, mahaba pa ang buhay kaysa sa mayaman eh. Ibig sabihin, ang batayan ng buhay ay hindi ang kayamanan o ang maraming pag-aari. Kaya ang paglilingkod sa Diyos, hindi mo nasusukat yung benefit sa bagay na nakikita o tangible o mga bagay na material. Kasi ang sabi sa Biblia sa 4:18 ng Ikalawang Korinto,
Samantalang kami ay nagsisitingin hindi sa mga bagay na nangakikita, kundi sa mga bagay na hindi nangakikita, sapagkat ang mga bagay na nangakikita ay may katapusan, datapwat ang mga bagay na hindi nangakikita ay walang hanggan.
ayan, merong mga bagay na nakikita, may katapusan lang yan eh. Everything tangible and visible ay natatapos. Pero merong mga bagay na hindi nakikita na walang hanggan. Kaya ang benefit ng paglilingkod sa Diyos, hindi physical or yayaman ka raw, prosperity. Mali yun, kapatid. Mali yun. Hindi yun ang sukatan ng benefit ng paglilingkod sa Diyos. At yung tanong mo, hindi lang ngayon itinanong yan eh. Hindi pa tayo pinanganganak. Tanong na yan ng mga tao. Doon sa Malakias, ganito ang ating mababasa doon. Sa Kapitulo 3 ng Aklat ni Malakias, sa 3 at 18.
Kung magkagayoy manunumbalik kayo at makikilala ninyo ang matuwid at ang masama, yaong naglilingkod sa Diyos at yaong hindi naglilingkod sa Kanya.
Inyong sinabi, walang kabuluhan ang maglingkod sa Diyos, at anong kapakinabangan nito na ating iningatan ang kanyang bilin, at tayo'y nagsilakad na may pananangis sa harap ng Panginoon ng mga hukbo.
Ayan, meron nagsasabi, walang kabuluhan na maglingkod sa Diyos. Ano ba pakinabang kung ating iingatan ang kanyang bilin? Merong mga ganon. Nagtatanong, ano ba ang benefit pagka tayo maglilingkod sa Diyos? Ang kanilang hinahanap kasing benefit, yung material benefits. Pero ang Biblia, mayroong promises ang Diyos. At yun ang benefit ng paglilingkod sa Kanya, yung promises niya. Isa doon yung sinasabi sa Tito 1:2.
Sa pag-asa sa buhay na walang hanggan, na ipinangako ng Diyos na di makapagsisinungaling buhat pa ng mga panahong walang hanggan.
In hope of eternal life, which God that cannot lie promised before the world began. Ayan, isa sa benefit yan. At yan ang pinakamalaking benefit mo, to have eternal life, buhay na walang hanggan. Marami kasing benefit spiritual benefits. Pero it will sum up to eternal life. Yan ang ating pinakamalaking makukuhang benefit, magkabuhay na walang hanggan. Yan naman ang gusto ng mundo ngayon eh. Lahat ng doktor, lahat ng siyentipiko nag-aaral kung paano ang tao mabubuhay na walang kamatayan. Pero hanggang ngayon, di nila matuklasan yung sikreto ng buhay na walang hanggan. Yun ang magandang balita sa Biblia. Yun ang pinakamalaking benefit ng paglilingkod sa Diyos. Makakasalubong ka ng kung ano-anong mga persecutions, mga hardships, pag maglilingkod ka sa Diyos. Pero ultimately, that will be rewarded with eternal life. Basahin natin sa Marcos Kapitulo 10. Pakibasa, kapatid na Daniel, versikulo 28.
Si Pedro ay nagpasimulang magsabi sa kanya, "Narito, iniwan namin ang lahat at nagsisunod sa iyo." Sinabi ni Jesus, "Katotohanang sinasabi ko sa inyo, walang taong nag-iwan ng bahay o mga kapatid na lalaki o mga kapatid na babae o ina o ama o mga anak o mga lupa dahil sa akin at dahil sa Ebanghelyo, na hindi siya tatanggap ng tig-100 ngayon sa panahong ito ng mga bahay at mga kapatid na lalaki at mga kapatid na babae at mga ina at mga anak at mga lupa, kalakip ng mga pag-uusig, at sa sanglibutang darating ay ng walang hanggang buhay.
Ayon, merong walang hanggang buhay Kahit na ikaw ay usigin pa, pag magtitiis ka at susunod, tatanggap ka ng ganti na buhay na walang hanggan. May possibility rin na sa buhay na ito, makatanggap ka ng 100 ganti ng iniwan mo. Bawa, naiwan mo magulang mo, at magkakaroon ka ng 100 ganting magulang. Kapatid mo, magkakaroon ka 100 ganti. Lupa mo, magkakaroon 100 ganti. Magkakaroon ka ng 100 ganti na bahay. Possible yun. Pero hindi yun ang batayan na yung material kasi merong mga taong Kristiyano nung araw na nagtiis, pero wala namang kayamanan, wala namang lupa, wala namang bahay. Parang si Lazaro, no? Si Lazaro kasi namumulot lang ng mumu eh, sa dulang nung mayaman. Merong mga kapatid sa Korinto, walang anuman, kahit ano, wala silang pag-aari. 11:22 ng unang Korinto.
Ano, wala baga kayong mga bahay na inyong makakainan at maiinuman? O niwawalang halaga ninyo ang iglesia ng Diyos at hinihiya ninyo ang mga wala ng anuman?
Yung mga kapatid sa iglesia, wala nang anuman eh. They have nothing in life. Naalala ko yung kanta, I who have nothing, I who have no one. Merong ganun eh. Sa iglesia, merong I have no one. Parang ulila. Parang babaeng bao yung sinasabi kay Timoteo na wala nang asawa, walang anak, tunay na babaeng bao yon. Yung ulila naman, walang ama, walang ina, I have no one. Eh, tapos meron naman, I have nothing. I who have nothing. Ibig sabihin, walang bahay, walang lupa, pero nabubuhay. Merong ganong mga miyembro sa iglesia nung una at sila'y naging dapat sa Diyos. Sila ang sinabihan ni Kristo na mapapalad kayong mga dukha sapagkat sa inyo ang kaharian ng Diyos. Yung mga dukha na walang kahit anuman sa buhay. Pero hindi yun ang pamantayan. Kasi ang pamantayan yung hinaharap eh, kung saan pagkatapos ng mga pagtitiis, pag-uusig, ikaw ay nagpapatuloy ng paglilingkod sa Diyos. Sabi ni Kristo, meron kang buhay na walang hanggan. Ayun, yun ang benefit ng paglilingkod sa Diyos.